I'm encouraging everyone to use that loud voice against sa corruption na nangyayari sa bansa natin ngayon. And um, corruption thrives in fear and silence, and fear ends now. Mabuhay ang O P M.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-viral ang acceptance speech ni Dionela sa thirty-eighth Awit Awards matapos biglang maputol ang mikropono habang nagbabahagi ng matapang na mensahe laban sa korupsyon. Ginawa ang Awit Awards ng Philippine Association of the Record Industry o PARI sa Meralco Theater, Pasig City noong November sixteen, twenty twenty-five. Isa itong prestihiyosong award-giving body na kinikilala ang pinakamahusay na O P M artists, songwriters, at music creators sa bansa. Isa sa mga nagningning na awardees ay si Dionela, na tinanghal na Solo Artist of the Year. At kasama si J R, nanalo rin sila sa Best Collaboration para sa kantang Sining. Ngunit ang speech ni Dionela ang isa sa pinakapinag-usapan sa gabi. Habang binabanggit niya ang korupsyon sa bansa, bigla umanong naputol ang kanyang mikropono. Maraming netizens ang nagtanong kung teknikal na problema lamang ito o sadyang pinutol ang boses niya. Sa bahagi ng kanyang mensahe, sinabi ni Dionela,
Uh, I just wanna remind everyone na uh, I don't think nilagay tayo ng Panginoon kung nasan tayo ngayon just for popularity, fame, and money. Naniniwala akong there's a greater purpose kung bakit tayo nandito. And um, let me remind everyone na uh, yes, we're artists at nandito tayo to express ourselves through our crafts and uh, through our songs. But I just want to remind everyone na uh, there's people look up on us. There are people look up on us. And um, we're not here just to entertain them but also to inspire them. At naniniwala akong tayong mga manlilikha ay isa sa may pinakamalakas na boses sa mga panahong ito. And um, I'm encouraging everyone to use that loud voice against sa corruption na nangyayari sa bansa natin ngayon. And um, corruption thrives in fear and silence, and fear ends now. Mabuhay ang O P M, everyone.
Congratulations to all our winners of the Genre Awards.
Agad na sumiklab ang usapan online, lalo na't kasabay ng kanyang speech ay may mga malalaking protesta laban sa korupsyon at administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Quirino Grandstand at People Power Monument sa EDSA. Talaga nga bang technical glitch lang ang nangyari o sinadyang pinutol ang boses ni Dionela para hindi marinig ang mensahe laban sa korupsyon?